Okay. Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon ay may ginawa pala tayo. So ayan po sa ano, sa kotse. So ayan po. So tignan mo naman to guys. So grabe oh. Ako naggawa nito. So ayan po. So talaga ito yung Lego eh. Kasi ito naman din yung ano, grabe. So ang tawag po dito ay jeep. So ayan po, ang tawag dito ay jeep. So ayan po. So alam mo ba guys kung paano ko to nagawa? So ayan po. So ito naman ay gawa siya sa takip ng mantika. Ito takip ng mantika rin. Takip ng mantika. Tapos takip din ng mantika. Tapos ito naman yung sa loob ay strow ng sesto. Strow din. Tapos stick ng cotton buds. Stick din ng cotton buds. So ayan po, grabe talaga. Oh, tignan mo. Mabuti ah. Ayan no. Galing no. So alam mo ba guys, pag in-upload ko to sa YouTube channel ko, pag nag-video ako ng laro, ano, ng laruan, may lalabas dun ay nang nakabasa ay make for kids. So ayan po, make for kids. So ayan po. So tara, ibibigay natin to kay ano, kay Ken. So ko R ano pala, kay Yuhan. So ayan po, bigay natin kay Yuhan to. So ayan po. So So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye! So ang date na po ngayon, it's June one na po ngayon. So ayan po, it's Saturday. Ayan po. Bye! So, so bakasyon pa lang po namin ngayon.